Hey, Jared.
Jared, congratulations sa'yo. Galing-galing mo.
At ang bait-bait ng dati yan.
Di ba? Parang nagulat ako, suit and tie tayo ngayon.
Yes, napaka-formal.
Anong pakiramdam na napakita mo ang talento mo sa stage ng Pilipinas Got Talent?
Nakaka-relieve din po na nakaabot po ako ng tatlong yes and nakakatanggal din po ng kaba.
Yeah. Nung narinig mo na isa sa mga judges natin ay nag-say no, ano yung naramdaman mo nun?
Napag-isipan ko po yung no as pwede ko pong i-improve para sa next na stages ng performances ko.
Kanino mga comment sa ating mga judges ang pinakatumatak sa'yo na feeling mo dadalhin mo hanggang sa mga susunod na rounds?
Kay Sir FMG po, I think nag-agree po ako dun sa sinabi niya na mas ipakita ko pa po yung talent ko nang hindi po yung masyadong makalat and i-explore ko din po yung other talents na kaya ko pong gawin, like yung other instruments ko po na kaya i-play and possibly yung pagkanta ko din po.
Ayun, marami tayong maabangan kasi ano ba bang mga instruments ang piniplay mo?
Drums, pwede po yung bass and guitar, and yun po, kumanta rin po.
Na-excite ako na mapakinggan yung ibang instruments kasi pwede kang gamitin yung paa niya sa drums.
Oo, diba?
At syempre naman, Jared, dahil nandito ka na, bakit importante sa'yo na umabot ka sa ganitong estado sa Pilipinas Got Talent?
Kasi sinusuportahan din po kasi ng family ko yung pag-share ko po ng talent. Matagal na po kasi akong nagpe-perform and lagi po nila akong sinusupport sa ganung bagay.
At gaano rin kahalaga sa'yo na umabot ka hanggang dulo, hanggang grand final sa Pilipinas Got Talent?
Nakakakaba din po kasi kailangan ko rin pong i-exceed yung expectations na naabot ko po sa una kong ginawa. Kaya, ayun, medyo <laughs> nakakakaba.
In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I will be lying if I said that I could live this life without you. Even
Want you to name it, I do. Want you to make it yours. It's like supernatural.